Hello guys, mayong hapon. Na for today's video guys, going home na kami. Nahapnan jud mi guys kay nagpasalon-salon pa mi. Oh, look at my hair, short hair. Panyulok to guys. So now nahapnan jud ang person. So mag <laughs> oh, kani pong ako ang kauban guys, no kaduhala ginoon guys. Oy.
<laughs>
Ako ang gi <laughs> Ako ang gipakuskusan ng iyahang tiil guys ganina guys. <laughs> Alingaw gi ko ani niya oy. Imong ikuyog no pagkalingawa gini mo lagi. So hinahinay ra ta guys kay hapon na, char hapon na. Hinay ra ta, Jan?
Mm.
Hinay ra tong dagan?
Hinay ra.
Hinay ra?
Kay wa na may laing kinakusgan.
Bitaw. Hinay-hinay ra ta. Kay ako ang kauban guys, mabuyod man siya. Ganina, daw kasukahon siya oy.
Pero guys, mao kini ang pinakahinay.
<laughs>
Kung sa aton pa ni pinakusgan. Sa iya pinakahinay.
Ay, nako. Ah, hinay ra man gud. So guys, nagpagwapa ta, nagpakilay, nagpakuha og bungot. <laughs> So, new look ang person.
Mura na siya si Aramena.
Pero ay, aha, sana all. Bitaw. Kinahanglan pud nga magpa kuan ta oy, magpa-level up pud ta oy.
Amo gyud.
Kay di na lang gasalig kay inani na lang ta, mag-inani na lang sad. O, di pwede. Magpagwapa-gwapa pud ta ginagmay. Waan na to atong ginag ginansyang ginagmay pod. Aircon yung series oh, gasutoy ah.
Same lang mamong duwa.
Same, hinay ra oy. Hinay ra ning ako oy, kay marami pang nagmahal.
Sa akin, marami din.
Sa imo. <laughs> Marami din.
<laughs>
Nadako as banganga ni Madam oy.
Pero,
Pero <laughs> unsa man?
wag na lang.
Ah, wag na lang. Okay.
Baka may makarinig.
Ano man. So, paspasan na mo ni guys kay hapon na guys, oh, ngit-ngit na. <laughs> Kasaban meron may aning amang Panabils ron. Ining mga duhaw, gabki at rag duha. Hapon na. Alauna na man gud mi nisulod sa
Jollibee.
salon kay didto pa mi sa Puregold guys, ga tour. Ako siyang gilaag-laag pa didto, gipakaon.
Parang para good nga sa sunod siya na lang na moadto dito sa Puregold.
Hmm.
Uban niyahang bana og iyahang <laughs> anak. Iyang anak.
<laughs> Karon?
<laughs>
Uy, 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 uy.
Ah, wa gid ya gadlok nga bata ya. Ang sakyanan na lang gid molikay. Ay, ambot nga mga anak niya.
Nga na gid na bayi.
Kina kinahanglan ang sakyanan na lang mo adjust. Ug madasmagan, ah, problema na to. Problema na to ang mga driver, pero kung sabto nila mapugod ang sala gud. Kay ang karsada, sakyanan jud na ang moagi.
Bayi.
Yes.
Wala na gyud ko ka-chat.
Ano man na?
Kay sige lang ko hawid.
Ay, ay, ay. <laughs>
Daghan kay nag-chat sa akon. Sige.
Sige, dito na lang sa unahan gud. Kay kuan sa mo videos ako. Kay
Lisod ning mag ano ta ba?
sala ni mo kuyog-kuyog kag vlogger nga. <laughs>
Joke lang bitaw na guys.
Mm, joke. Kinsa, kinsa tong naingon ganina dyan nga mosakay ko.
Sabi nila. Kisa man.
Kaila ka to?
Asa man?
Katong ingon ko ni katawa ko kas kilid.
Ambot lang ay mga construction worker man to.
Construction <laughs> worker. Hala.
Construction paper.
Hala, dili gid ko anang construction oy.
Uy, ay paging ana day.
Di gid ko ana.
Hindi gid ka makabalay kung dili tungod nila.
Makuan gani ta ana kanang unsa ni?
Ma-viral gid ka na imong obra day.
Mobile. Ya, unsa man ako ng construction be kana mo koy bana be.
Adi, hindi lang ka moingon nga hindi ko ana sa ila.
Unsa man?
Moingon ra ka nga ako layan ra po ko nila.
Unsa man di ay gusto niyo para nako?
Secret lang gud.
<laughs> Secret.
Hala, wa na nadaot na akong manicure.
Na sala ilabay na imong tsinelas.
Oh my God, balik sabi.
Ha?
Mahal na gyud silang manicure ba ye?
Mahal kaayo eh. Dalapots pa. Okay ra eh.
Gani.
Ako magpaano ko sa akong nawong sunod.
Paputspahan pud ta nila niya tong <laughs>
<laughs> Iyang lubot ko no guys eh. Paputspahan ka buang. Gikagid din ay ginigi. Ubala ni dagay ni iyang lubot ay.
Ang bayot pa bitaw.
Kabuang-buang.
<laughs> Pagkatawa biya ko tong bayot eh.
Gani.
Kung may kwarta ka. <laughs>
<laughs> Kung, guys, kung ang imong kwarta ipasok sa imong lubot, malipay pa ka ka, mga istorya bayot. Kay ang gustos bayot, ang kwarta gamiton niya, ibayad niya sa laki para ang iyang lubot. <laughs> Mo sa laka. Kabuang na itong bayota sa. Muna guys, nga di gid ay ka malipay kuno sa kwarta. Mas malip na kuno sa laki.
Nasa lucky. Ah, wa na.
Ka kabuang. Kabuang. Happy happy lang mi guys.
Bisag kasab-an na.
While driving driving, bisag kasabaan na meron na ni maabot.
Lagi ko kabakal shampoo pa. Wala.
Ay kami ni kay di ka kabalo mangita dito.
Wala gani ba keratin? Sige ko libot-libot.
Keratin nga shampoo?
Oo.
Ah, wala. Walay keratin dito, ma'am.
Kuan lang kanang keratin nga conditioner lang.
Hmm? Nitsit pa siya dra nga dili na madunggan. Kay close na ato ang sakyanan.
Di. Di man kay nay bata oh.
Hmm. Pagkuan diha. Basta to ba nga nangakig ko sa motor. Ay, na, ay nag-istorya day ko. Akong giistoryahan ba? Tawaan ko nila kay kuan ko no. Kay oh, kay makadungog man na. Ah.
Ala, murag parehas na ta kataas og kuan be.
Kanang buhok. Ah, mas mubo kay kuha eh. Naunsa tong bayuta oy.
Okay lang man gud.
Iya man gipamubuan kay buhok nako. Pero gihan ra man ko kay di na ko magbaat-baat. Magkuan ra ko. Lami man ginang mubo kag buhok.
Hmm, di ko nang tuo mas layhan man kay tagtaas.
Sayang na kay nagpariban ko. Color man. Sunod pa color.
Pila, pila may bayad sa ilang rebande dito eh.
Mahala dito, wala angay.
Katong bayin nagpariban man to.
Mm. Riban gito iya. Nakapariban na mga kuda sa ilaha.
Ala, dali kay tang naabot diri oh.
Hinay ra biya ta.
Gani.
Hinay ra ta oy, oh, tanawa.
Nya lang ko reply nimo.
Kay ga-video pa ko sa kuang kuan.
Hala, nawala akong internet.
Uy, wala may signal ko diri in town, Marian.
Oh my God, ano man?
Dito sa unahan, dito sa unahan na signal.
Eh ko ay sorry, eh, siya ano man? Oh! <laughs> Wala, naka-live man di ka no.
Hmm.
Sorry guys. Sopas, sopas, sopas. Kabankalan, Kabankalan. Nay manaog dire sa kuan, ma'am. Sa
<laughs> Bangga lang dyan.
asa ga ito? Unsa ga ni dire nga lugar?
Fine. Kapin kapinya-pinyahan nasa to?
<clears throat>
Kapinyahan.
Nay manaog dire sa Kapinyahan. Masahero mi guys kay nahurot sa riban among kwarta. <laughs>
Riban. Nahurot guys sa iyang tiil guys kanang di pa kiss-kiss magmaayo na iyang tiil kay gikubala <laughs> maayo binaklay paingon sa baong.
Gipakuha ang kubal.
<laughs> Ay. Oh. Dili lagi na madunggan masisit ka. <laughs>
Nana mi sa Nangka.
Nangka.
Ay sa jackfruit dai jackfruit.
Jackfruit karon.
Ma, pagkaabot na mo sa tumoy sa strawberry.
<laughs>
<laughs> Pagkahuman, abot sa unahan,
Strawberry.
mango.
Sana all ka nga bayi ka.
Ari na mi guys sa strawberryhan.
Huh?
Oh,
Napay mas kusog na to oy.
sabi nila balang araw.
Uy, makapirata.
Ay,
Makapirata ba?
ano si kapiray?
<laughs> Ayaw si kanta-kanta dira kay makapirata.
Marasay?
<laughs>
Sige, dili na lang. Guys, ari na mi diri sa Kasantulan.
Kabuang-buang hindi mo ah.
Hapit na mi naabot sa
Baisan. Baisan ani di.
Baisan.
Hmm, baisan ani.
Pataka lang ka, kamaisan.
Ay kabini.
Kamaisan.
Na usa ra ka minuto guys. Abot ni Miss Baisan.
Wala, kadalian na to bay.
Nang
Hinay ra gid atong dagan sa.
<laughs> inay ra gyud. <laughs>
Guys, hinay ra gid among dagan pero isa ka minuto na na mis baisan.
Ay, Ginoo ko nimo.
Ug taxi pa ni guys, da, dako na mig balayran.
<laughs>
Unsa man ni
Ha?
Tingog. Pop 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 pop.
Ah.
Tit!
Buang-buang. Kay muliko ta.
Kabangkalan, Manduaw, Kalumbuyan, Dawis.
Ah.
Hala guys, dali ra gid namo.
Ayaw sa langgag labang langga.
Paglantaw in taon mo dai isang salakyan.
Kay dadaan mo na si madam.
<clears throat> Diri na gyud ko mobuyod na pud bay kay likuon.
Ah, di na ka mabuyod ani, ma'am. I'm sure.
Nitarit lagi bay.
Pag ganinang buntag buyod ka kay ngano hinay man ta kayo. Feel man nimo kahinay. Pero karon di na gid ka ni mabuyod kay ngano kusog naman ta. Yeah. Ah. Naka na ang buyod. Sabi nila balang araw darating ang aking mm, hinihiling. Oh, dumating ang aking panalangin.
Hmm.
Ha?
Ina ay kanta. Wala ko na buo.
Ay, sama nang sama nang muhunong man nga alang-alang anang muhunong anang kurbada. Sus kunimo, sir. Pareha ra man tang driver, sir, pero mas magaling pa yata ako sa iyo eh. Dapat di ka muhunong anang kurbada kay sus, bunggoon ka, bunggoon gid ka. Kabalo na mo ni madam, muyaw-yaw ginis madam. Sige binig basag unsay rule aning dalan, sir. Nya, gadali biya mi, sir. Kay hapon na. Dulom na oh. Alas sais na mga day gani oh. Unsa ta oras dito nigikan? Alas singko,
Singko kapin.
alas singko kwarenta. So naabot mi diri is twenty-four minutes. Naa na mi diri dapit sa may
Kadapan.
Napay motor nga gapasagad lang. Kalit ra gunong. Kurbada pa gyud. <coughs> Di niya alam kung paano mag ano magmaniho. Pero ako ba sa una drive dyan, mura na ko ah ginapakamang ko ng sakyanan niya kay di ko kabalo.
Nabuyod gyud ko sa likuon.
Nabuyod na po ka?
<clears throat> Mm.
Ay, way pabuyod buyod ray.
Sa likuon lagi.
Satana. Eh, likuon na bay likuon gud nga wa man.
Kanay di ay unsa day ni?
Eh, likuon day na ay tanaw na dalan dito sa kwano.
Sa langit.
Dito sa gwapo oh to. Day gwapo.
Diin, diin, diin.
Uy, day gwapo oh.
Diin, diin.
No, naay sakay sa kwan.
Diin.
Sakay sa Norico.
Hmm.
Sabi nila balang araw.
Ayaw lagi kanta.
<laughs> Ano man? Hadlok kang makapiright sige ra.
Ayaw kanta kay sus basta matigbasan ka.
<laughs> Wala na ay uling oh. Palit og uling. Hapon naman sad.
Lagot jud ka niyo.
Hmm?
Lagot jud ko.
Ano man?
Basta lang.
Ay, lagot-lagot diha. Patsa na na akong live. Live taas na na. Ay, live video.
Bye guys.